Sarap. Welcome sa Jawas Kitchen. Magluluto tayo ngayon ng bangus. Yan ang pritong bangus. Lagyan natin ng talbos ng kamote. Yan, okra, talong, siling haba, kamatis, sibuyas. Yan, simulan na natin. Ayan, ilalagay natin yung kamatis. Ano. Saka sibuyas. Sabay-sabay na natin. Pati okra, talong. Yan, lagyan natin ng seasoning. Saka asin. Kinuntian ko lang yung asin kasi yung bangus na prito may asin na. Baka umalat. Yan. Saka takpan. Antayin natin lumambot yung talong at saka okra. Ayan, tignan natin kung malambot na yung talong at saka okra. Oh, malambot na. Ilagay natin ngayon yung isda. Yung pritong bangus natin. Yan. Tapos yung siling haba. Yan. Huwag natin patagalin. Ilagay na natin yung talbos ng kamote. Oops. Kalaglagan pa. Yun, no? Masustansya. Saring, sariwang sariwa yung talbos. Ayan, kumulo na siya. Oh. Sarap. Konting halo lang kasi baka madurog yung isda. Ano? Ayan, luto na to. Yung pritong bangus natin, yung kamatis, saka talbos ng kamote, okra, at saka talong. Yun, oh, sarap po. Yan, kain na na, kain na na, kain na na. Uy, sarap po. Patayin na natin.